Adi?
Adi!
Baby?
Saan ba si Adi?
Adi!
Saan ba nagpunta yun?
Adi!
Kuya! Kuya! Nakita mo ba si Adi?
Naku sir, di ko napansin eh.
Ano ba nangyari? Ba't ba siya nawala?
Nasa kwarto lang siya kanina eh. Nakasama pa nga namin eh.
Katabi niyo man pala eh. Paano siya mawawala niyan?
Sinisisi mo ba kami, ha?
Ma, ma, hindi sa ganun naman.
Eh, hindi, ganyan naman lagi eh. Kapag oras ng kagipitan, kami nakikita mo. Eh, hindi naman kami nagkulang sa pag-aalaga sa anak mo, ah.
Tama na nga yung talakan ninyo. Hanapin na lang natin yung bata.
Yung gate. Adi? Adi? Adi!
Para sa'yo. Sige na, kunin mo. Sarap to. Dali, kunin mo. Kunin mo. Buksan mo, masarap yan. Anong pangalan mo?
Adi po.
Adi. Adi ano?
Adi Ramirez po.
<laughs> Ganda-ganda mo. Siguro, ang yaman-yaman nyo, no?
Opo.
<laughs> Kaya. Tara, sama ka sa akin. Pupunta tayo dun sa lugar na maganda. Ha? Kamiyak, ganda-ganda eh. Tara.